Gusto mong magsisi yung ex mo, lumuha siya, maging malungkot, magkaroon ng regret sa nangyaring breakup at pagkawala ninyo. Luluha lang ang ex mo kung halimbawang siya po ay makakaranas ng mga consequence, lungkot, pagdurusa, paghihirap, depression, nang wala ka sa kanya. Kaya kung halimbawang you will make yourself available, accommodating, at laging present habang kayo nga po ay emotionally magkahiwalay na or physically break up na kapatid, hindi mangyayari yung pangarap natin na yung ex mo ay magsisi or lumuha. Luluha lang siya kung halimbawang maaalala niya lahat ng magagandang mga bagay na nagawa mo sa kanya. Luluha lang siya pagka naranasan at naalala niya muli yung happiness at pagmamahal na binigay mo sa kanya. At ito ay mangyayari kung halimbawang wala na siyang negative thoughts na nafe-feel sa inyong dalawa. At alam naman po natin na kailangan natin ng panahon. Kailangan nating i-stretch yung oras at panahon, time, to make the person depressed or even ang ex natin para maging malungkot siya. Kailangan of course maramdaman niya yung pagkawala. Yung feeling na siya po ay parang nag-iisa dyan. Walang nangangailangan sa kanya, hindi siya special at hindi siya importante. Alam kong marami ang natatakot dito dahil ang pakiramdam natin may mga ibang tao pa rin na magpaparamdam na ang ex mo ay importante aside from you. Pero of course, iba pa rin po pag ikaw ang pinag-usapan at ikaw ang gagawa nito. Dahil literal na ikaw ang ex, ikaw ang nakarelasyon. At alam naman po natin na kung ikaw ang ex at nakarelasyon, magkakaroon kayo ng attachment period. Ito yung mga panahon kung saan mag-a-adjust kayo away from the repeated exposure na nakasanayan mo dun sa ex mo. Kung nasa breakup ka ngayon, natural na medyo mag-a-adjust, medyo maninibago at magkakaroon ka rin po ng mga emotional struggles. At kung gusto mong lumuha ang ex mo, ito ang mga panahon na dapat mong samantalahin dahil dito mo siya dapat iwanan. Dito mo dapat emotionally iparamdam sa kanya na unwanted siya at hindi mo siya kailangan. At kung gusto mo talagang umiyak, pumatak ang luha ng ex mo, ipakita mo sa kanya na nakatulong yung breakup sa'yo. Which means parang mas napabuti ka pa at in-embrace mo nga po yung pagkakahiwalay ninyong dalawa. Kung literal na maipaparamdam mo sa kanya na mas okay ka na nang wala siya mga utol, ay mas magiging mabilis po ang proseso para maging malungkot at lumuha ang ex mo, kakaisip at kakaalala sa'yo.